Nang magtagpo sina Rizal at Musk, isang paglalakbay sa panahon at teknolohiya. Sumama sa isang kahanga-hanga at nakakaaliw na kwento kung saan si Doktor Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas, ay biglang napunta sa kasalukuyan at nakatagpo si ElonMusk. Magkasama nilang tuklasin ang mga kamanghamanghang teknolohiya at pag-usapan ang kahalagahan ng inobasyon, kalayaan at ang hinaharap ng sangkatauhan. Ang kwentong ito ay puro kathang isip lamang at para sa kasiyahan, ngunit ito'y parehong nakakaaliw at nagbibigay kaalaman. Maligayang pagdating sa isa na namang kahangahangang episode ng BarenBalance, ang inyong pangunahing channel para sa mga kawili-wili at mapanlikhang nilalaman. Dito ating tinatalakay ang mga natatanging kwento at pinagsasama ang nakaraan at kasalukuyan sa isang kapanapanabik na paraan. Ngayon, mayroon kaming pambihirang kwento para sa inyo. Isipin kung ano ang mangyayari kung ang dakilang si Doktor Jose Rizal ay makatagpo ang masigasig na negosyanteng si ElonMusk. Ito ay isang purong kathang isip na kwento na para sa kasiyahan at edukasyon. Kaya't umupo at magpakasaya sa kahangang kwento na ito. Isang ordinaryong araw para kay ElonMusk sa SpaceX, SpaceX headquarters habang nagtatrabaho siya sa pinakabagong disenyo ng rocket. Biglang isang nakakasilaw na liwanag ang pumuno sa silid at mula sa wala, lumitaw ang isang lalaking nakasuot ng kasuotan noong ika-labing siyam na siglo. Siya ay walang iba kundi si Doktor Jose Rizal na nagtataka ngunit puno ng kuryosidad. Si Elon, na unang nagulat, ay agad na nakabawi. Hello, ako si ElonMusk. At ikaw? Si Rizal na sinusubukang intindihin ang kanyang kinaroroonan ay sumagot. Ako si Doktor Jose Rizal. Paano ako napunta rito? Ano itong lugar na ito? Si Elon na may ngiting magiliw ay nagsabi, Ikaw, kaibigan ko, ay naglakbay sa panahon. Maligayang pagdating sa ika-labing isang siglo. Ipapakita ko sa iyo ang paligid.
Habang naglalakad sila sa abalang pasibi- pasilidad ng SpaceX, ipinaliwanag ni Elon ang mga pagsulong sa agham at teknolohiya. Si Rizal, na laging isang tao ng matalas na pag-iisip, ay namangha sa kanyang nakita. Ang mga makinang ito, ang mga imbensyong ito, kamangha-mangha. Sabihin mo pa sa akin tungkol dito, ang sabi ni Rizal. Tumawa si Elon. Sige, hayaan mong simulan ko sa isang bagay na maaring magustuhan mo. Mga raket at paglalakbay sa kalawakan. Nagtatrabaho kami sa paggawa ng sangkatauhan na maging multi-planetary species na nagsisimula sa pagkolonisa sa Mars. Nanlaki ang mga mata ni Rizal. Mars? Pagkolonisa ng ibang planeta? Yan ay lagpas pa sa aking mga pangarap. Nagpatuloy si Elon. Oo, maaaring mukhang science fiction, pero sa tamang teknolohiya at determinasyon, magiging realidad ito. Sa pagsasalita tungkol dito, hayaan mong ipakita ko sa iyo ang mas malapit sa atin, ang mga Tesla electric cars. Naglakad sila patungo sa parking area kung saan nakahilera ang mga maki- makikinang futuristic na kotse. Ipinakita ni Elon kung paano gumagana ang mga electric cars. Binigyang diin ang kanilang benepisyo sa kapaligiran. Ito ay kahanga-hanga, ang sabi ni Rizal. Noong panahon ko, umaasa kami sa mga kabayo at karwahe. Ang, mag- ang makita ang pagsulong na ito ay na- nakakamangha. Pero sabihin mo sa akin, paano nakakaapekto ang mga teknolohiyang ito sa lipunan at mga tao? Nag-isip si Elon saglit. Ang teknolohiya ay may kapangyarihang mapabuti ang buhay ng malaki, ngunit may mga hamon din ito. Ang access at affordability ay mahalaga at laging may panganib ng maling paggamit ng teknolohiya. Kaya't mahalaga na magkaroon ng mga visionary at leader na inuuna ang kapakanan ng sangkatauhan. Tumango si Rizal. Noong panahon ko, lumaban ako para sa kalayaan at edukasyon.
Naniniwalang ito ang susi sa isang maunlad na lipunan. Mukhang kahit sa may, kahit na may mga pagsulong na ito, ang mga pangunahing halaga ay nananatili. Ngumiti si Elon. Tama ka, Doktor Rizal. Ang iyong pamana ng pakikipaglaban para sa kalayaan at kaalaman ay napapanahon pa rin ngayon. Sa katunayan, ito ang nagtutulak sa marami sa amin na itulak ang mga hangganan ng kung ano ang posible. Habang nagpatuloy ang kanilang pag-uusap, tinalakay nila ang iba't ibang paksa mula sa mga renewable energy at artificial intelligence hanggang sa kahalagahan ng edukasyon at mga reforma sa lipunan. Ibinahagi ni Rizal ang kanyang mga karanasan at idealismo, habang nagbigay naman si Elon ng mga pananaw sa mga komplikasyon ng modernong mundo. Lumipas ang mga oras at nang nagsimulang lumubog ang araw, nakaramdam si Rizal ng kasiyahan. Maraming salamat, Elon. Ang paglalakbay na ito ay naging napakakaalaman. Kahit kailangan kong bumalik sa aking panahon, dadalhin ko ang pag-asa at kaalaman na kung ano ang hinaharap. Tumango si Elon. Salamat din, Doktor Rizal. Isang karangalan na makasama ka. Ang iyong dedikasyon sa pag-unlad ng sangkatauhan ay walang hanggan. Sa isang huling pag- pakikipagkamay, muling sumiklab ang nakakasilaw na liwanag at naglaho si Rizal ng misteryoso kung paano siya dumating. Tumayo si Elon doon, nagmumuni-muni sa pambihirang pagkikita. Alam niya na ang mga aral mula sa nakaraan at mga inobasyon ng kasalukuyan ay dapat magtulungan upang bumuo ng isang mas magandang hinaharap. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa kahanghangang paglalakbay nang magtagpo si Rizal at Musk. Tandaan, ang kwentong ito ay purong kathang isip lamang at para sa kasiyahan. Ngunit ito'y parehong nakakaaliw at nagbibigay kaalaman. Sana'y nagustuhan ninyo ang kwentong ito. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe sa BarenBalance at i-share ang video na ito upang maikalat ang kamanghamanghang imahinasyon at kapangyarihan ng kaalaman. Hanggang sa muli, patuloy na mag-explore at maging curious tayo, mga kababayan. Maraming salamat po.